Yes, habang nagpapakain tayo ng mga manok na alaga ng aking mama, pinagmamasdan ko lang sila kung papaano nila ginagawa. Kaya ang nangyari,
Alaga ka tapos nagpapatuka ka tapos may, may siga na aawayin lahat sila. <laughs> Hahaha, grabe na talaga to. Hindi na talaga kakaiba. Nawiwindang lang ako sa mga alagang manok ni mama. Ayan oh, diba? Takot sila sa isa. Dahil ayan yata ang siga. Kaloka talaga sila.